Naputol to, oh. Naputol yung buto niya. 2 months ago.
Bukol.
Ayun, oh. Oh. Naputol yan, oh. Putol, eh, oh. Nakakapa ko pa yung pinagputulan sa loob. Okay, so kung mapapansin nyo, ito yung normal na kamay. Tinali ko kasi dati nga naputol yan, tas 2 months pa lang. Oo, tumubo na. Dagdag information.
Bes.
Sa mga mababalian ng buto, yung literal na putol ha, pag yun na ikabit nyo at nag-heal, 10 times na mas matigas yun. So, magandang hapon po sa lahat. Yung customer natin medyo kakaiba. Kakaiba talaga. Naputol to, oh. Kita ba dyan? Naputol yung buto niya. 2 months ago. Hindi na daw to sumasakit. Ano mo nga, sir? Ayun, tamo. Kung mapapansin nyo, tubo na.
Pati nga kamay mo.
Oh.
Bukol.
Ayun, oh. Oh. Naputol yan, oh. Putol, eh, oh. Nakakapa ko pa yung pinagputulan sa loob. Kaso hindi na daw yan masakit. Dito daw masakit, oh. Dislocate. Kasi kasabay. Kasabay nito. Kaso sabi ko, 2 months pa lang, baka bumigay. Gawa tayo ng paraan. So, dyan muna kayo, ha. Tatali muna namin yung naputol na yan para safe kami. So, paano? Dyan muna kayo, cut muna. Shi! Bentahan niyo na!
Pulis ka, sir?
Shi, kuha ng panlak mo. Dapat, dinala mo to sa manghihilot para na-align eh. Dami kasi nagiging ano eh, nagiging manghihilot sa kwento.
Ayun, na ano na.
Oo, sama yan, friend.
Sarado na.
Kwentuhan lang naman eh. Nag-aral lang eh, tapos naging manghihilot. Di naman naaaral yung hilot eh.
Bakit ba?
Okay, so kung mapapansin nyo, ito yung normal na kamay. Tinali ko kasi dati nga naputol yan, tapos 2 months pa lang. Oo, tumubo na. Dagdag information.
Bes.
Sa mga mababalian ng buto, yung literal na putol ha, pag yun na ikabit nyo at nag-heal, 10 times na mas matigas yun. O, pansin nyo to, ito. O, wala lang. Itong isa, ayan o. Sakit. Sakit, no? 2 months. Pasok na.
Parang ano niya, may gumagalaw sa ganito mo yun, no?
Hawak. Okay na? Kamay. May konti pa. Huwag mo na kasi tingnan. Tapos ilalaban mo rin.
Tulog.
Manhid na yung kanya yung kamay niya, hindi na makahinga.
Ito, itong part na to. Oh. Ba't may tali? Nabali kasi dati. Wala pa eh. 2 months pa lang. Relax, idol. Relax. Daming laman. Kalma.
Teka lang, huwag mo ko sabayan. Teka lang, para malaman natin. Wala na. Niloloko mo ko, wala na! Boy, check mo dito. Ikaw na tumapos. Wala kang alalayan dyan. Sabi ko, ba't baluktot? Baluktot na pala yung pagkakatubo. Ah, Paul! Sir, upo ka dun, sir. Huwag mo na pakialaman sa gilid, ah. Taas baba lang.
Wala na.
Wala na. Ay, good. Pagpahingayin muna natin. Sagad na yun, boy.
Wala na.
O, Pogi, pahinga muna natin. Mamaya natin i-check, ha?
Sige.
Kasi may ganun. Masakit.
Na ano ba para Sobrang higpit ata.
Ha? Ay. Siyempre, hinigpitan ko talaga. Crack yan, eh. Tagalin mo na, boy. Lubagan mo na. Pag ginagano mo, idol, wala nang tumutusok.
Wala na po.
Good. Tagalin mo na. Oh, pero, friend, maya-maya natin i-interviewin kasi gawa ng ano.
Tatanggalin.
Tanggalin mo na. Ulit, tinali ko lang kasi dating naputol. Tinalian ko para hindi bumigay, pero tumubo na yan, ha? Hindi safe gawin yan kung hindi pa tumutubo yung, ano ha, yung buto. Lagi naman kayo nakaabang kung paano ko ginagawa, di ba? Kunyari pa kayo eh. Kina kayo, bye-bye. <laughs> Okay.
Sir, pwede daw pa-picture sir.
Sige, wait lang po. So ulit, nakita nyo naman kanina, isang pihit lang ng ganun, sumasama na buong katawan. Test natin. Ganun mo nga.
Sa pagtulog po.
Wala.
Wala na, sir.
Wala. Oh, siya na nagsabi ha, from Samar.
Hindi pagtulog.
Kaya ako lang kanina binendahan kasi tingnan nyo nangyari oh.
Pero pag side okay lang po kayo.
Sinimento daw tapos hindi daw kinorek sa orto na.
Sa side leg gagawin mo pag uupo lang.
Opo, orto.
Okay ta ba?
Hindi talaga siya kita.
Ayun pa yung mo. Oh. Oh, pagdikitin natin para kita.
Sabi mo na lang siya sa.
Oh, ito yung normal. Oh. Baluktot na nga eh, oh.
Hindi siya na.
Tingnan mo to, partner. Tingnan mo to, partner. Oh, ayan oh.
Yung babayaran niyo po every ano po.
Oh, ayan oh. Luwa.
Kita siya di, kita ko pero yung sa cellphone.
Yan.
Ayan.
Diyan oh, dyan naputol yan. Point na yan. Yan, oh.
Ito. Tigas pa nga eh.
Ito.
Mga exercise na Para sumusunod yung ano.
Ito yung hindi naputol. Yan. Ito yung naputol nyo.
Oo, mas maganda.
Hindi na daw yung sumasakit, pero kaya ko lang kanina tinalian para wag bumigay.
Malay mo session okay.
Pag may ganyan kayong case, nakakatakot yan, sarilinin nyo na lang. <laughs> God bless po sa lahat. No advance payment ha. Ang checking and booking po libre yun. Ang bayad po pagtapos mahilot ha. God bless po sa lahat.
Ano pa, every 2 weeks pa lang.